Mula sa mga mamahaling mga alahas hanggang sa mga mansyon, galante ang mga celebrity magbigay ng regalo sa taong minamahal nila. The Philippines Showbiz List presents pinakamamahaling mga regalo na natanggap ng celebrities mula sa kanilang karelasyon. Judy Ann Santos trip to Hong Kong. Kahit walang okasyon, consistent naman si Judy Ann sa natatanggap na sorpresa at regalo mula sa mister na si Ryan Agoncillo. Nagmistulang magkasintahan ang dalawa. Nasorpresa si Judy Ann nang itakas siya ni Ryan sa isang trip sa Hong Kong noong June 2016. Ayon kay Judy Ann, talagang ikinagulat niya nang malamang may ticket na pala sila at nagpa-reserve din si Ryan sa isang sikat na French chef at restaurateur na si Joel Robuchon. Matagal na raw kasi niyang gustong matikman ang ginagawa nito. Isa pang sorpresa na natanggap mula kay Ryan ay ang seasonal black truffles na lubos na ikinatuwa ni Juday at hindi mapigilang maiyak dahil sa effort na maibigay ang kanyang gusto. Wala niyang katumbas na halaga ang pagpaparamdam nito sa kanya ng pagmamahal. Nagpunta sila sa Hong Kong ng 7:15 ng umaga at bumalik sa Maynila sa parehong araw. Maja Salvador's luxurious lunch date. Ibang level of love naman ang naramdaman ni Maja sa dating nobyong si Gerald Anderson. Literal na itinaas ni Gerald ang antas pagdating sa pagdi-date at tiniyak na hindi ito makakalimutan ni Maja. Taong 2013, sa kanilang first Valentine together, sinundo ni Gerald si Maja sa isang building rooftop sa pamamagitan ng helicopter na nagdala sa kanila sa Tagaytay para sa tahimik na tanghalian sa Antonio's Garden. Hindi biro ang ginastos ni Gerald sa lunch date kung saan ay napaulat na nasabing chopper ride pa lang ay nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Coleen Garcia's expensive cat. Hindi naman makakalimutang regalo ng pagmamahal ang natanggap ni Coleen mula kay Billy Crawford. Taong 2015 sa pagdiriwang ng kanilang anibersaryo bilang magkasintahan, humanap ng paraan si Billy upang iparamdam kay Coleen ang walang kapantay niyang pag-ibig rito kung saan ay bumili siya ng mamahaling pusa. Katunayan ay allergic si Billy sa balahibo, samantalang si Coleen naman ay isang fur mom. Nang makita niya kung gaano namimiss ni Coleen ang mga inampon nitong pusa na ipinadala sa probinsya upang hindi mag-trigger ang kanyang allergy, nagpasya si Billy na maghanap ng kapalit para sa mga ito. Binili niya ang hairless, blue-eyed and wrinkly feline mula pa sa Russia na napaulat na nagkakahalaga ng 200,000 piso na pinangalanan nilang Anya. Si Anya na tinatawag nila minsang Anita ay isang Sphynx. Ito ay isang uri ng pusa na unang lumitaw noong 1960s na ipinanganak na walang balahibo dahil sa natural domestic mutation. Parte na nga na pang-araw-araw na buhay nila mag-asawa si Anya, kaya ganoon na lamang ang lungkot nila, lalo na si Coleen ang pumanaw ito noong 2022 na inilarawan niya ito bilang most malambing cat ever.
Dingdong Dantes Motorcycle. Noong 2011, isang mamahaling Ducati Diavel motorcycle ang natanggap ni Dingdong bilang Christmas gift mula kay Marian Rivera. Ayon sa Top Gear Philippines, ang base model ay binebenta sa 1.25 million pesos noong 2011. Noong mga panahong yun ay magkasintahan pa lamang ang dalawa na dahilan kung bakit ang aksyong ito ni Marian ay pinag-usapan at may napatanong kung bakit niya kinailangan gumastos ng ganun kamahal sa hindi pa niya asawa. Sa isang interview, sinabi ni Marian na may kanya-kanyang opinyon at idea ang bawat isa. Kung hindi man daw maganda para sa iba ang kanyang ginagawa, ay binibigyan niya ang mga ito ng kalayaan para sabihin kung ano ang gusto. Pero binigyan diin ni Marian na binigay niya ang regalong yun kay Dingdong dahil sa gusto niya at mapaligaya ang sinisinta. Palagi nga raw niya sinasabi na pera lang yan, madaling kitain, pero ang happiness na ibibigay sa isang taong mahal mo ay walang kabayaran. Kung ano man daw ang love niya kay Dingdong, wala itong katumbas na halaga. Tunay namang pinapahalagahan ni Dingdong ang naturang motorsiklo dahil ito ang sinakyan niya patungo sa kanilang kasal noong December 2014. Angelica Panganiban's Cars. Nakatanggap ng dalawang mamahaling sasakyan si Angelica mula sa kanyang ex-boyfriends. Taong 2009, nang bilhan siya ni Derek Ramsay ng brand new yellow Mini Cooper with upgraded mag wheels bilang regalo sa kanilang ikatlong anibersaryo na milyon ang halaga. Matatanda ang tinawag pa ni Angelica ang naturang sasakyan na Baby James na hango sa pangalan ng pamosong beauty salon owner na si James Cooper. Pero inamin ni Derek na bago pa man sila naghiwalay ay naibenta na niya ito. Paliwanag niya na hindi niya ito binenta dahil lang sa gusto niya. Katunayan, si Angelica daw ang nagsabi sa kanya na ibenta na ito dahil sayang lang at hindi ginagamit. Taong 2012, muli na namang nakatanggap si Angelica ng expensive gift of love mula sa nooy nobyong si John Lloyd Cruz. Binigyan siya nito ng Mercedes-Benz SLK 350 na binili in cash sa halagang 5.1 million pesos. Lalo pang nakadagdag sa kilig ay napaulit na paglagay ni John Lloyd ng bouquet of roses at box of chocolates sa loob ng luxury car bago ito dineliver sa bahay ni Angelica. Ellen Adarna's Car. Marami ang kinikilig sa pagmamahalang pinapakita nina Ellen Adarna at Derek Ramsay sa isa't isa. Pero mas lalong napasana all ang lahat sa sorpresang inihanda ni Derek na hindi alintana ang presyo. Noong September 2022, 2 buwan bago ang pagdiriwang ng kanilang first wedding anniversary, binilhan niya ang kabiyak ng isang brand new car. Ito ay ang light blue Bentley Bentayga na dineliver sa kanilang tahanan sa Muntinlupa City. Agad itong ginamit ni Ellen para i-test drive at humirit na mas kinakailangan niya ng driver kesa sa sasakyan. Samantala sa social media post ni Derek, kasabay ng pagbati sa unang anibersaryo ng kanilang kasal, ay pinasalamatan niya si Ellen sa sobrang pagmamahal na binibigay nito sa kanya at sinabing natagpuan niya na ang true happiness sa piling nito. Ayon naman kay Ellen, bagamat malinaw na natutuwa sa kanyang bago at magarang SUV, sinabi niya na ang kanyang love language ay physical touch at quality time, kaya ang yakap at halik ni Derek ay sapat na raw sa kanya.
Nagbiro din si Ellen na malamang ang kanyang mister ang madalas na magmamaneho nito na pabirong sinagot naman ni Derek na hindi siya magmamaneho ng kotse sa ganong kulay. Ayon sa US-based car dealing website na Edmunds.com, ang starting price ng Bentley Bentayga ay nasa around 11 million pesos. Vicki Belo's luxury bags. Kung pabonggahan lang ng gifts of love ang pag-uusapan, hindi mawawala sa listahan si Vicki Belo na napakaraming natanggap mula sa mister na si Hayden Kho. Mula sa luxury bags na milyones ang halaga, sinurpresa ni Hayden si Vicki sa pinapangarap nitong sasakyan. Ayon sa BentleyNewportBeach.com, ang W12 model ay may presyong around 11.3 million pesos. Nangyari ito sa pagdiriwang ng Valentine's Day noong 2022 na ginanap sa Luxury Resort Complex sa Okada, Manila sa Parañaque City. Tunay na pinaghandaan ni Hayden ang okasyon na ayon sa kanya, gusto niyang gawing espesyal ang araw na yon para kay Vicki. Binunyag din niya na ideya ng anak na si Scarlett na bilhin ang dream car. Ayon kay Vicki, talagang hindi niya inasahan at sobrang na-appreciate na pinaghirapan ng mister ang regalo nito sa kanya. Alam niya raw na hindi biro ang halaga nito at maraming isinakripisyo para mapasaya siya na patunay ng pagmamahal nito sa kanya. Pag-amin ni Vicki na ang dream car na lang ang naiwan sa kanyang bucket list at matagal na niyang gustong magkaroon nito. Pero sa tuwing nakikita niya raw ito, palagi na lang niya nasasabi sa sarili na sobrang mahal nito at pinipigilang bilhin. Kahit paano nga raw ay maingat siya sa pera pero mas masarap pa din anya sa pakiramdam kung talagang binibigay sa kanya lalo na at galing sa iyong mahal. Hindi lang dito nagtapos ang sorpresa ni Hayden at siniguradong magmamarka ang araw na yon dahil bukod sa bagong kotse, nag-organisa siya ng date sa Villa Boracay ng Okada, Manila na na-inspire sa 5 Love Languages ng American author and radio show host si Gary Chapman. Ang Villa Boracay ay isa sa mga marangyang villa ng Okada, Manila na nagkakahalaga ng around 500,000 pesos on weekdays up to a million on holidays or peak days per night. Gretchen Barretto's Pearls. Ang mga koleksyon ng mamahaling bagay ni Gretchen ay nagmula sa kanyang dada na si Tony Boy Cojuangco. Masasabi ngang spoiled siya at ito ang isa sa paraan ng kanyang longtime partner sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanya. Agaw pansin niya kay Gretchen ang suot nitong mga perlas na nagsilbing kanyang signature style. Katunayan ay binansagan siya ng mga netizens bilang Pearl Queen dahil sa pagsusuot niya ng layers of pearls sa iba't ibang hugis, kulay at sukat. Ang hilig sa pangongolekta nito ay nagsimula ng regaluhan siya ni Tony Boy ng Jewelmer South Sea Pearls. Ito dalawang sets ng necklaces at earrings, kasabay na pagdiriwang ng first birthday ng kanilang unika iha na si Dominique. Wala mang pagbanggit si Gretchen sa kabuoang halaga ng naturang mga perlas, tunay na nakakalula ang presyo. Napaulat ang isang pares ng 13 mm white pearl earrings ay nagkakahalaga mula 160,000 pesos hanggang 200,000 pesos.
Heart Evangelista's Diamond Ring. Sabi nila, ang diamonds ay ang girl's best friend. Mukhang alam na alam ito ni Chiz Escudero dahil ito ang napili niyang ibigay sa kanyang asawa. Sa pagdiriwang ni Heart Evangelista ng kanyang 39th birthday nitong nagdaang Valentine's Day, ginawa itong mas espesyal ni Chiz kung saan ay binigyan niya ito ng isang sorpresa. Sa gitna ng bukod tanging bouquet ng mga rosas ay may nakatagong red ring box na naglalaman ng singsing na may diamante. Sa una, nahihirapan si Heart na hanapin ang nakatagong sorpresa, ngunit hindi nagtagal. Natagpuan niya ang singsing at masayang ipinakita ito sa harap ng kanilang pinakamalalapit na mga kaibigan at kapamilya. Nagbahagi pa ng halik ang mag-asawa upang selyuhan ang masayang sandali na iyon. Ang naturang diamond ring ay makikitang sinuot din ni Heart sa naganap na renewal of vows nila ni Chiz kasabay sa pagdiriwang nila ng kanilang 9th wedding anniversary ng February 15 sa Balesin Royal Villa sa Balesin Island. Tunay nga kamangha-mangha ang nasabing okasyon, lalo na sa magarbong gown ni Heart. Pero ang isa sa patuloy na umaagaw ng pansin ay ang kanyang singsing na pinaniniwalaan ng mga netizens na isang Paraiba Tourmaline Gemstone with Diamonds. Ayon sa gemsociety.org, ang Paraiba Tourmalines na kinikilala sa kanilang kakaibang mala-asul na kulay ay isa sa mga pinakamahalagang mga bato na di mapantayan ang halaga sa buong mundo. Wala nga nabanggit kung saan binili ni Chiz ang singsing, ngunit pinaniniwalaan na ito ay may kamahalan na tinatayang nasa milyones ang halaga. Jinkee Pacquiao's Mansion. Hindi sekreto sa publiko ang mamahaling gamit at ari-arian ni Jinkee, lalo na sa galanteng regalong natatanggap niya mula sa pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Isa na nga rito ay ang Forbes Park Mansion sa Makati City na nagsilbing bagong simula sa buhay ng mag-asawa. Ang naturang property ay binili ni Manny ng 388 million pesos cash noong 2011 at ginastusan ng malaki para sa renovation. Ito din ang nagsilbi niyang peace offering kay Jinkee matapos silang malampasan ng mga hamon sa kanilang personal na buhay. Matatandaan na ng taong iyon ay sinimulan ni Manny na pagtuunan ng pansin na iligtas ang kanilang marriage at panatilihing buo ang kanilang pamilya. Pero kalaunan ay napagdesisyonan nina Manny at Jinkee na ibenta ang mansyon at kasalukuyan na sa market na nagkakahalaga ng 2.3 billion pesos.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!